Ayan, mga master, oh.
Ayan, mga guys.
Ay, mitig din. <laughs> Ayos nga.
Maganda kaya sabit. Ay, maganda pala. Secure ito, secure. Ayan, oh.
So yun, good morning mga kapalakaya. So mamamandaw tayo ngayon ng ating inumang sa pamalos. Kasama ko yung aking anak. Yan, natin yung ating nakilala kahapon. Taga Ilasan. Shout out sa iyo. Sana makahuli tayo. So yan, kanina pa yata siya nag-aantay, mga master, mga kapalakaya. Yan, nandito tayo sa dam. Dam ng Lakawan.
Inantay ko pa yung magluluto.
Ha?
Kararating ko din lang.
Kararating mo lang?
Oo.
Oh, huli yan.
May kana ba diyan?
Oo ah. Patay ang pain.
Kararating ko din lang.
Mamaya ko napapandawin. Tapos na sa kabila.
Baka mamaya naman yun.
So yan mga kapalakaya. Nakahuli yung ating isang ano ay kawil dito. Kaya kay master na kawil.
Buti pati yung gumawa.
Uy, ang gaso ayo, ayo. Ano, nabatak malaki.
Maliit. Mga dalawa hanggang isang kalahati. Ay, ito yung inangat ko agad yan, mag-aalma na.
Yan. Ay, sigurado.
Ay. Ano, taga-alma na. Ay, limit ko naman dito ganito. Ay, malaki din. 2 kilo yun.
Ayan, mga master, oh.
Ayan, mga guys.
Ay, mitig din. <laughs> Ayos nga.
Maganda kaya sabit. Ay, maganda pala. Secure ito, secure. Ayan, oh.
Uy, Alma.
Okay. Hawakan mo daw. Kahit ano mangyari yung bibitawan. Hindi naman kalakasan yan.
Palos, mga master.
Ang ganda sabit.
Kuha ng net.
Secure ang sabit. Lumog. Yan guys, oh. Kita nyo naman. Dito, taas na. Diretso mo, diretso mo. Aba, putang gala ang kagat. Pagkalawa, ano kung tama.
Yun. Isa. Nakadali yung isa, mga master.
Yan guys, ang huli namin.
Bay, baka yung mga 2 kilo ano.
Oo, mga ganun nga ang tansya ko ay. Ramdam ko sa bata.
Laki.
Ang namit ng swivel. Ang laslas ay.
Niulan na si master. Isa ring mamamalakaya. Mga 2 kilo siguro.
Mga ganyan. Yun ang estimate ko ay. Ramdam ko sa bata kanina ay.
Laki. Pinaksiw. <laughs> Quality yung pinaksiw.
Gata eh! Paksiw eh!
<laughs>
Sabi. Sabi niya gata eh. Paksiw eh.
Malaki na rin nga.
Pagkalaki naman.
Nakakatuwa no.
Pagkalaki naman kagat. Sige, diyan muna. Hindi mo makakalpas yan. Aking panin ko lang. Mabalang ang aking meron ay. Hindi pa wala ako nakakasadya ng tulunan ay. Kami ang buntot. Gaano kalaki ang kumagat diyan.
May siya.
Yan, diyan mo malalaman na mayroon talaga malalaki dito. Yung mga ganyang forma. Yung may kagat.
Mga master. Tikling. Tikling ang huli. Huli sa kawil natin mga master, tikling.
Wala. Mas malaki kaya lang matagal na.
Yan mga kapalakaya. So hanggang dito na lang ating vlog. Yan, nakahuli yung ating kasama ng mga 2 kilo siguro mahigit. Si Kibs Pardines. Ayan, bago nating kaibigan na manlalakaya.
Shoutout po sa inyo lahat.
Yan, nakadali oh. Malaking palos. Yan, salamat dito sa ano ay dam ng Lakawan. Dumaka.
Yeah.